Hello, good day. This is Jade again from Kustods Chicken Breeding Farm. So, andito na naman tayo ulit sa field, no? So, ranging area ng mga growers natin na gagawin nating breeders in the near future. So, itong hawak-hawak ko, ito yung first na KBS male, no? Yung Kustods Breeding Station, supposedly, na male, no? And this is July 29 born. So, 17 weeks na siya actually, no? So, based sa aking parameters, no, actually, pasadong-pasado siya sa akin, no? So, maganda naman yung kanyang performance, yung kanyang size, okay naman. And as expected, no, okay yung everything. <laughs> Expected ang color, expected ang size, and healthy naman siya. Hindi siya sakitin. So, pag-usapan natin ngayon ay yung parawakan o yung shamo, no? So, hindi ito siya parawakan o shamo, no, or basilan. Kasi may nagtanong sa akin, i-breakdown or dissect ko rin daw yung tawag ito, yung pawakan or shamo ng mga crosses or shamo asil na crosses for meat production, no? So, here's how I see it, no? Ay, hindi ko na siya kailangang i-solve. <laughs> Hindi ko na siya kailangang i-solve. If i-commercialize mo ang mga shamo asils or mga holwano, pawakan, no? Yung mga orientals, if i-commercialize mo siya for meat production, tapos mag-pure feeds ka and confined sila totally, one thing's for sure, <laughs> hindi ka po magkakapera. <laughs> So, masyado pong inefficient yung mga shamo asils na gawing, kumbaga sila lang, no? Sila-sila mismo, gawing breeders for meat production kasi mahina silang mangitlog, no? Yun. And if ang way naman sa pag-alaga sa kanila is yung naka-range lang, no, or yung hayaan lang na style, pwede, no? Silang best actually na gamitin kung ganong paraan, no? Hayaan mo lang sila, hayaan mag-roam around sa pasture, sila lang maghanap ng kanilang pagkain. So, doon maganda gamitin yung ating mga shamo asils, no? Mas prefer ko actually sila kumpara doon sa mga other na natives, no? Yung mga single comb na type na natives, no? Mas prefer ko yung mga oriental type kasi mas malakas ang kanilang resistensya. Kung magkasakit man sila, magkasipon, malakas pa rin silang kumain, no? And unlike dun sa iba na medyo mahina, no? Hindi rin sila ganon kamatakaw kumain.
So, yun, mas maganda sila for pasture type na hayaan lang silang maghanap ng kanilang pagkain. The only problem with the Orientals is kung puro-puro talaga, no, yung mga males talaga magpapatayan. So, yun yung drawback dun. So, kailangan mo siyang i-cross din dun probably sa mga single comb type na natives kung gusto mong naka-free range lang sila na sistema, no? So, sila na bahala maglimlim ng kanilang mga itlog, sila na bahala maghanap ng pagkain, etc. Kumbaga, natural way of raising them. Hindi mo kailangang i-feeds sila, no? So, mas okay yun, yung mga asils doon. Pero if commercialize mo sila, doubtful ako na magkaka-income sa ganong paraan, no? So, yun. Yun lang gusto kong sabihin doon, no? As for me, sa farm, nag-develop ako nung aking mga linyada, no? Dinevelop natin sila kung saan medyo acceptable siya in all aspects ng commercialization. So, regarding that actually, may offer ako in the next few weeks, no? Yung mga naked neck ko, no? Iniba ko yung breeding program, no? Kasi na-notice ko, mas gusto ng mga tao na sila gumawa ng kanilang linyada, no? So, kasi yung ginawa ko before is yung KBS kanina, supposedly finished product na yun eh. So, finished product na, binibenta ko at 250 ang day old, no? But the problem is, most people ayaw ng ganon, no? Parang sobrang mahal for them. Tsaka ayaw nila na finished product, ayaw nila na male lang, gusto nila both male and female. So, in the next few weeks, may offer ako, no, na naked necks na pwede nyong i-breed with each other, no? May male, may female, no? And gumawa kayo ng inyong linyada based from them. So, pwedeng-pwede nyong gawin yon. Though, ang presyuhan natin doon is 135, no? So, kung hindi pa rin siya papatok, wala pa rin problema, no? Makakatay na naman sila sa farm after 8 weeks. So, okay na okay pa din sa aking farm, no? And, yun, no? Basically, ang kanilang mga base blood, syempre, meron pa ding ano, meron talagang oriental, no? Yung aking mga manok. And, of course, as long as naked neck yan sila, may dugong pure native yan sila, no? Kasi ang original ko na naked neck ay pure native, no? Nabili ko lang sa kabarangay namin, no? Na native. Tsaka yung naked neck na yun, siya yung ginamit ko to upgrade later on para mas lumaki-laki, tsaka proper selection din. So, yun, no? Yeah, 135 ang day old natin on. Probably available na yata siya next Saturday, no? First week of December. So, yun. Sa mga interested, mag-PM lang kayo sa akin, no?
So, South Cotabato pala ang area namin sa Banga. Usually, for pick up lang kami with minimum order of 10 heads. And for delivery, kung madami, pwede plus delivery fee, no? So, yun lang, no? And this is Jade again from Kustods Chicken Breeding Farm, and good day.